So ito na yung setup natin kasi nailagay na natin yung mga GCP. So ganito yung gagawin natin. Nasa loob na tayo ng drone deploy. Tapos tingnan mo yung unang gagawin. Tingnan nyo kung mayroong nakaharang sa taas. At saka pagbalik nito dapat hindi siya tulad nito, delikado. Kung dito mo ilagay, baka magbago yung coordinates niya, mahulog. So dapat dito. So yung procedure nito, yan. Isang short press at saka isang long press. Yan. Tapos dito naman, isang short press din at isang long press. Yan. Tapos, dito tayo kasi. Yan o, tingnan nyo. Drone connected but no GPS lock. So, titingnan mo, drone connected na siya, kung okay na, gagawa ka ng test. Gagawa ka ng ano, pag nakakonected na siya, tapos nag-blue na ito, so mag-pre-flight checklist ka na. Ayan. So, i-checklist niya yung permission, limited one, lahat na yon pag check na, okay na yan. So, pwede mo na itong pindutin. Yan, para sa siya ng autonomous flight niya. So, tingnan nyo.
Hindi na mahabol. Mamaya na lang pag So ito, kung titingnan mo, ito yung live feed niya. So ito naman yung pre-flight, yung flight niya. Bale ngayon, papunta na siya sa unang ano niya dito, yung unang pinaka waypoint niya. So pupunta na siya doon, oh. Tingnan mo, oh. Ayan, oh, papunta na siya doon. Tapos ito naman yung camera, kung ilan na ang picture na shot niya. So ngayon 0 pa. So pagdating diyan, yan, mag-uumpisa na siya, kakalibrate muna siya ng camera focus. Then mag-uumpisa na siyang mag-picture. Yan o, na 1 na dito, 2, 3. Ito yung picture niya, yung countdown. Yan. Kung tingnan natin sa live, ito yung live niya. Bawat 1 second, isang picture. So kung ibalik natin sa flight path, ito na yung ano niya. So tingnan mo, 1 minute 19 seconds out of 9 minutes 18. So ito yung kabuuang flight niya, 9 minutes 18, tapos 1 minute 27 na yung ano. Tapos as of the moment, 16 picture na siya. So naka-store yun doon sa micro SD ng drone. Oh. Katapos niya ng isang linya, dito naman siya sa isang linya. Isa-isahin niya yung pag-picture. So ganyan yung pinakaano niya, flight path. Until matapos itong ano niya, path. Pag natapos ito, automatic din siyang babalik papunta dyan. Sige.
Photo, tapos pabalik na siya. Yan siya maglalanding. Ganon din ang pag-off, isang short press at saka isang long press. Tapos, dito naman, upload later ka. Tapos okay.